So ito na po yung mga lutuan natin ng mga sabaw. Puro stainless po yan lahat. Talagang ginastusan po namin talaga. Tapos, papakita natin yung mga, siguro baka mag-anuhan na magkalaglagan.
Wow!
Ayan po, fix natin yung mga gamit natin kung ano pa high-tech na yan. Ayan po. Yung mga kalan, ayan. Puro po high-tech na lahat ang mga gamit natin.
Wow!
So ito.
Ayan.
Tapos ito yung, dandahan lang po yung ihawan. Tapos syempre, ito yung fryer din natin na katulad sa Pasay. So magdadagdag pa tayo ng fryer. So doon na lang muna tayo para babalik na tayo doon para hindi masyadong magulo. Alright?
Alright!
Tapos sa harapan naman tayo, titingnan naman natin kung ano yung itsura ng cashier natin ngayon. So yan na guys, yung cashier natin, systematic na tayo. Meron na tayong POS. Ayan, POS siya.
Wow! Parang Jollibee na.
Halimbawa po, mag-order kayo, papindutin lang yan, touchscreen yan lahat. Tapos nandun yung mga menu natin nakalagay, pipili kayo doon. Tapos ang kagandahan natin dito guys, kasi kung maraming tao, hindi lang dito, pwede rin mayroon din dito nakatayo na nagpipindot-pindot na kung ano yung mga order nyo, konektado na yan dito. Para pagdating nyo dito, nakaready na yung order nyo. So, ganun na po siya ka-high-tech yung Diwata Pares. Ito po yung Morning Star Street sa Sunville Subdivision. Tapos, ganito yung entrance natin. Dito yung Diwata Pares Overload. Ayan, ito po yung Diwata Pares Overload. So, ito yung gate. I-flex ko lang sa inyo kasi pumasok tayo doon sa loob. Doon pa talaga sa loob yung pwesto natin. So, pakita na natin guys. Let's go!
Ayan mga kabayan, si Madam Diwata. Ito yung Quezon City branch ni Madam Diwata.
So, ayan, marami na siyang tao. Actually, hindi pa tayo grand opening ngayon na. Maraming salamat kasi sa opening pa lang natin, wala pa tayong tinda. So, marami pa rin tao kung nakikita. Puno pa rin. Ayan, nakikita natin, di ba? Sobrang dami ng tao. Maraming maraming salamat. Tapos, ang umuulan kasi ngayon kaya hindi pa masyadong maraming tao. Pero marami na din talaga. So, papakita lang natin yung area natin. So, ayan.
Wow!
Siya. At hindi lang tayo Pares Overload.
Wow!
Papakita ko rin sa inyo na mayroon tayong mga booth na halika rito. May billboard tayo. May
Ah, ayan oh.
Congrats, congrats!
Tapos syempre may Diwata Chocolate.
Yun, ayun oh.
Diwata Chocolate. So ito yon. Pwede sa mga bata. Tapos syempre mayroon din tayong
Guys, grabe, ibang klase na si Diwata.
Diwata Hotdog Overload. O, di ba? So ayan, dito pa tayo mayroon pa.
Okay. Ayan pa, ayan pa, ayan pa.
Mayroon din tayong Diwata Family Chicken.
Yun oh. Wow.
So,
Ha?
Ito tayong Diwata Spaghetti Overload. So ayan, magbubukas yan sa June 2 sa grand opening natin. At syempre pa guys, ngayon, ipapakita naman natin ngayon yung dining area natin. Ay, dining area yung kitchen pala, kitchen kung saan lulutuin yung mga pagkain natin. Ito yung sinasabi ko, mas in-improve, mas pinaganda, mas pinalinis, at mas pinasarap. So ito na po yung final through. Tari, ito tayo. So, asa na yung aking cameraman? So, ayan, dahan-dahan lang sa pagpasok, baka magtangayan yung mga ano.
Ito. Ito ang cameraman.
Papakita ko lang sa inyo yung mga gamit natin. So ngayon, nag-prepare kami para naman sa mga bisita. So mayroon kaming hinanda na catering muna kasi di ba hindi pa naman tayo magbubukas. Pero may mga menu na din dito na pares tulad ng sinaserve natin sa Pasay. Pero hindi pa masyadong marami kasi papatikim lang natin sa lahat ng tao nandito ngayon. Yung magkakasya lang. Kaya nga po, importante kanina sinasabi namin mag-register bago pumunta kasi soft opening na lang soft opening pa lang naman natin para lang mabudget natin kung gaano karami yung tao. Kaya importante yung nakalista. So ito na, papakita ko muna sa inyo yung mga gamit natin, yung mga pinaglulutuan, yung kitchen natin. Ito sa public to para makita nyo gaano kalinis, gaano ka in-improve ni Diwata Pares. So let's go.
Ay, you know. Woohoo!
So ayan guys, sa kitchen makikita nyo po mayroon na tayong dewater.
Uy. The water. <laughs> Ayos ah. Ayos ah. The water.
Dewater.
<laughs> Nice, nice, nice.
Tapos syempre guys, napakaganda po ng ating mga kaldero. Huwag magtulakan. Ito siya.
<laughs>
Siguro yung iba na lang. Diyan na lang siguro yung iba kasi baka hindi na magkasya dito. Space na lang natin. Ako na lang muna ang papasok, diyan na lang iba para hindi tayo magkasya lahat.
Oh.
So ito na po yung mga lutuan natin ng mga sabaw. Puro stainless po yan lahat. Talagang ginastusan po namin talaga. Tapos, papakita natin yung mga, siguro baka mag-anuhan na magkalaglagan.
Wow.
Ayan po, fix natin yung mga gamit natin kung ano pa high-tech na yan. Ayan po. Yung mga kalan, ayan. Puro po high-tech na lahat ang mga gamit natin.
Wow.
So ito.
Ayos.
Tapos ito yung, dandahan lang po yung ihawan. Tapos syempre, ito yung fryer din natin katulad sa Pasay. So magdadagdag pa tayo ng fryer. So doon na lang muna tayo para babalik na tayo doon para hindi masyadong magulo. Alright?
Alright.
Tapos sa harapan naman tayo, titingnan naman natin kung ano yung itsura ng cashier natin ngayon. So pakita ko sa inyo. Let's go.
Wow.
Asa na? Asa na po?
Eh di, hindi ka na madudupitan yan.
Diwata, birthday ko!
So let's go. Asa na yun?
Yun.
Asa na yung videographer ko nawawala?
Asa ng reyna?
Asa na yung videographer ko? Sa lomo ko dati, sa lomo.
Ayun na. <laughs>
So, ayan na guys. So, picture na ate. Sige na. So, ayan na guys. Yung cashier natin, systematic na tayo. Meron na tayong POS. Ayan, POS siya.
Wow! Parang Jollibee na.
Halimbawa po, mag-order kayo, papindutin lang yan, touchscreen yan lahat. Tapos nandun yung mga menu natin nakalagay, pipili kayo doon. Tapos ang kagandahan natin dito guys, kasi kung maraming tao, hindi lang dito, pwede rin mayroon din dito nakatayo na nagpipindot-pindot na kung ano yung mga order nyo, konektado na yan dito. Para pagdating nyo dito, nakaready na yung order nyo. So, ganun na po siya ka-high-tech yung Diwata Pares. Tapos syempre pa, ito yung kitchen pa lang to pinakita ko. Dito naman tayo sa dine-in area.
Yun!
Siyempre, after natin doon sa kitchen, nag-order tayo. Ito na po yung dining area natin.
Dito ka sa akin, dito yung camera. <laughs> Ito tayo. Diwata!
So, dito na lang muna tayo kasi maraming visitors, so nakahiya naman, magguluhin natin sila. So, after natin mag-order doon sa kitchen, tinur ko na sa inyo. Ito naman, dito naman kayo pwedeng kumain. Pero syempre dyan sa labas, yung nakikita sa may billboard na yan, yung may mga spaghetti, may chocolate. Lagyan din natin yan dyan ng mga table pag hindi maulan para kung maraming tao dito, maraming tayo pwedeng pagkainan sa mesa. So ayan, pinakita ko lang sa inyo yung itsura ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City na talaga namang pinaganda namin, mas in-improve, mas pinalinis, mas naging systematic lahat at naging maayos na po siya. Kaya maraming salamat po sa inyo. Tuloy po ang laban at abangan nyo po ang Diwata Pares sa ibang lugar kasi marami po tayong branches na ilalagay sa buong Pilipinas. So maraming salamat. So yun lang. Ayan, vloggers, pwede na kayo mag-video-video dyan, mag-content dyan, kahit saan sulok dyan. So, free na po sa lahat kayo. So maraming salamat.
Ay. <laughs>
Panalo. O Daniel, kaway oh.
Diwata! Diwata! Diwata!
Laban lang!
Laban lang yan, oh.
Laban lang!